Lulutuin ko na tong isang itlog guys. Piprito ko. <laughs> Dumi, no? <laughs> Itlog ng itik o pato. Ito guys yung itlog ng pato. Akala mo tubig lang yung ano, no? Egg white. <laughs> Oh, curious ako eh. Wala kasi akong mabilan nito. Buti lang may nagbigay sa akin. Tagal ko nang gusto magkaroon nito eh. Ito yung itlog guys ng itik ko. Ito yung difference guys. Ito yung itlog ng itik yung sa kaliwa. Sa kanan yung sa manok na bibili commercial. Mas uh, firm yung egg yolk nung sa ano, itik. And ito guys yung ano, itlog ng itik. Ito yung itlog ng manok yung nabibili. O siyempre corned beef. Hindi ako naglalagay ng asin sa itlog. So yung egg white na part, siyempre alam ko yung lasa ng ano, di ba? Compare, ano yung control. Pareho lang sila ng lasa. Ito. Usual. Ito kaya. Ito mas ano, firm mo. Ayun talaga yung napansin ko kanina pa lang pagbukas. Ano. Ang sarap. Pero ano, hindi ko ma-explain. Basta ang sarap. Alam ko na naghahanap nito kasi gagamitin ko sa leche flan. Wala mabilan dito sa amin. Ang sarap. Buti na lang hindi ko siya ginawang omelette. Mas bagay siya sa omelette, pero ang sarap. Siya, kain muna ako. <laughs> Gusto ko lang i-share to eh. Kasi natutuwa ako. <laughs> Bye.